Hello, good afternoon. Ayun, birthday ni Tana ngayon pero late na tayo magluluto kasi late na ako nakalabas at saka yung padala ay hapon na. So, hapon na tayo talaga makakaluto. Ayan, ayusin lang natin muna itong mga pinamili natin kasi grocery muna ako. Tapos kinuha ko yung requirements ni Strawberry. Ayun, kasi baka maano kung mag-enroll yun. Dahil para maganda ang kanyang kinabukasan, mag-enroll siya. Ayan, bumili tayo ng mga kailangan natin, maglalaba. Wala nang giniling kaya <laughs> nabili ko ay ano na lang. Ayan, pag-i-spaghetti natin si Ale, ay si Tana. Ayan. Birthday ni Tana. Binilhan ko rin ng ano, binilhan ko din si Tana ng kanyang ice cream. Tsaka pagluluto ko siya ng spaghetti. Bukas na yung pansit kasi talagang wala nang oras. Saglit lang. <laughs> Nadala ko yung ano, di... Wait. May tao lang.